May utang na 10 milyon at higit pa, kaya dumidikit ulit kay Kimmy. Nasupalpal ng comedian host, sino ba naman kasing kaibigan ang mananahimik kung alam mo kung gaano nasira at halos hindi makapagtrabaho noon. Muntik nang ubusin ang yaman dahil sa pagmamahal, sadyang hindi madamot at mapagbigay, kaya kahit anong gusto ni Boy, ibinibigay. Ganyan kasi talaga magmahal ang aktres. Itinuturing na pamilya. Bigay kung bigay. Ayon nga sa mga binahaging komento, ako bilang supporters at nakasubaybay kay Kim Chiu, since audition pa lang niya sa PBB, hanggang sa makapasok, fan na fan ako. Yung pagiging masiyahin niya hanggang ngayon, naroon pa rin. Yung journey with Xian Lim, nakita ko rin. The way magbigay ng mga regalo si Kim, milyon kung milyon. Kaya itong jowa, nag-stay ng 11 years. Sadyang buhat na buhat. Kuha lahat ang mga gusto niya. Siguro kaya bumabalik yan, walang mapala sa pinalit. Nilangaw niya o nilangaw niya yung career. Pati yung solo movie niya ay halos walang dumalo. At sa premiere night, pati mall show. Ang ganda kasi na break up din nila. Yung issue pa na nagluto ng steak si Kimmy na ulam bago nakipaghiwalay. Grabe yung ganun. Hanggang sa huli, ginamit pa talaga at inutupan ng husto. Ilan lang yan sa mga samot-saring opinion o comments. Kung kayo ba ay nangyari din sa inyo, balik pa rin kay ex.